Good day. Alright, SilverVoice TV. Nagkakagulo ngayon sa Super Bantamweight Division, mga kaibigan. Ano? Ito nga po nga nakalipas na media conference or media workout ni Stephen Fulton and Naoya Inoue. Eh, nagbastusan itong dalawa. Alright? Ayaw magpasilip ng dalawa. 1 minute lang nagpaunlak ng media workout si Stephen Fulton. Ginantihan ni Naoya Inoue. 30 seconds lang siya nag-media workout. Oh, ayaw magpasilip nung dalawa. Okay? <laughs> Okay, ngayon, ganito mga kaibigan. Habang po nagkakagulo sa Super Bantamweight Division, habang kaliwat kanan ang laban ng mga Pilipino nating boksingero. Tol, o tol, ano na balita? Balita ko hanggang ngayon, nagka-canvas ka pa rin ng ka-tune up mo. <laughs> Okay? Si Vincent Astrolabio kakatapos lang ng world title shot against sa Jason Moloney. Ngayon po, mga kaibigan, lalaban agad si Vincent Astrolabio ng world title eliminator. Sir Sean Gibbons, man. Sir Sean Gibbons lang ang malakas. Oh, diba? Saan ka nakita niyan? Kakatapos lang mag world title shot, lalaban na agad na world title eliminator. Woo! Viva Vincent Astrolabio, ang tunay na angas ng Pilipinas. Yan kasi. Oh, ayan oh. Ilang ulit na namin kayo pinapahiya, mga kangkong ah. Di ba? Wala yan sa, halimbawa, veterano ka man, malakas ka man, mabilis ka man, ikaw man pinaka, hindi yan dyan. Okay? It takes two to tango. Number one, kailangan mahusay ang boksingero. Number two, kailangan mahusay at maimpluwensya ang handler. Nako, napahiya na naman kayo. <laughs> Kumusta? O, di ba nagsisiksikan ngayon? Ang daming aktibidades. Grabe yung competition sa Super Bantamweight Division. Marlon Tapales nag-aantay sa mananalo ng Fulton at Inoue. Lalabanan niya ng December. Most probably, ito pong December 31 kung saan ginaganap ang year-ender boxing sa Japan. Di ba? Nakahanap na ba ng ka-tune up?
Bakit naman ganoon? Ba't naman si Otol? Wala pa, mahina pala yung kuwan namin. Si Otol wala pa. Kahit ano ba, wala bang ano dyan, yung malaking pangalan? Hindi ba talaga kaya?
<laughs> Oy, ano na? Pati Punas the Fake Doctor. Oh, magtatapos ng July. Di ba sinabi mo sa tao na July, first week of July ba yun? Sinabi mo sa July daw, ay sabi mo US na. <laughs> Mga kaibigan, naawa ako sa mga Kangkong Nation kasi napapaniwala nyo, alright? Tapos, paulit-ulit nyo silang binibitin na papako ang mga pangako nyo, umaasa sila sa wala. Tanggapin nyo na lang, boy. Huwag na kayong mag-hype, huwag na kayong mag-fake news, tanggapin nyo na lang. You messed it up, bawi next life. <laughs> SilverVoice TV. Magandang araw. At kung ikaw ay gusto mong tumalpak pala, Fulton versus Inoue, ngayon na pong 25, July 25, next week na po yan. Yung link po ng talpakan ay ipipin ko sa comment section. Talpakan na ha!